Madalas nating itanong, kung totoo nga ang kulam at barang, bakit tila hindi tinatablan ang mga kurakot na politiko? Tanong ko rin to nung bata pa ako eh. Kahit hanggang ngayon. Bakit sa kabila ng galit ng taong bayan, sila pa ang patuloy na nakakalusot at namamayagpag? May sikreto ba silang hawak? O baka naman may kapangyarihang humahadlang sa mga sumpa at ritual na ibinabato laban sa kanila? O sadyang talagang walang talab sa kanila ang kulam at barang dahil mga demonyo nga sila? Putang ina. Suriin natin ngayon ang misteryo sa likod ng usaping ito. Mula sa proteksyon ng mga anting-anting, sa tulong ng mga albularyo, hanggang sa paniniwalang sila mismo ay may espiritual na kalasag na hindi basta-basta natitinag. Ngunit tandaan, anumang kasamaan, gaano man kahusay ang pagtatago, ay may katapat itong kaparusahan. Disclaimer muna mga tol ha, ang kwentong ito ay hango sa mga paniniwala, alamat at usapang bayan tungkol sa kulam at barang. Hindi ito nangangahulugan na dapat paniwalaan bilang ganap na katotohanan. Ang layunin nito ay magbigay ng kaalaman at aliw sa mga nakikinig o nanonood. Ang anumang pagkakatulad sa tunay na tao o pangyayari ay nagkataon lamang. Bakit hindi tinatablan ng kulam o barang ang mga kurakot na politiko? Madalas itanong ng mga tao, kung talagang may kulam at barang, bakit hindi ito gamitin laban sa mga kurakot na politiko? Bakit tila sila ligtas sa mga sumpa? Samantalang ang mga karaniwang tao ay madali lang tablan. Para maunawaan ito, kailangan nating tingnan ang tatlong aspeto. Ang pananampalataya, ang proteksyon na dala ng kanilang kayamanan at koneksyon, at ang sariling mundo ng mga mangkukulam at mambabarang. Una ay ang kapangyarihan ng pananampalataya at ritual.
Maraming politiko, bagamat hayagang nakikita bilang tiwali, ay lihim na lumalapit sa mga albularyo, mangkukulam, espiritista at maging mga pare o pastor para magpatulong. Hindi ito palaging nasa kabutihan, kundi para sa kanilang proteksyon. May mga ritual ng anting-anting, dasal at orasyon na pinaniniwalaang kayang pumigil sa sumpa o kulam. Ang ilan ay may personal na manggagamot o spiritual advisor na regular nilang binabayaran para laging linisin o palakasin ang kanilang aura. Dahil dito, kahit pa may magtangkang gumamit ng barang, parang may nakaharang na espiritual na kalasag na hindi agad nasisira. Ikalawa, ang kapangyarihan ng kayamanan at ng koneksyon. Ang politiko ay hindi lang may proteksyon sa pisikal na mundo, kundi pati sa espiritual. May kakayahan silang magbayad ng malaki sa mga sikat at matatandang albularyo o antingero. Sinasabing ang mga matatandang anting-anting na galing pa sa panahon ng mga katipunero ay naipamamana o naibebenta sa mga may pera. Ang mga anting-anting na ito ay may bantog na kakayahan na hindi tinatablan ng kahit na anong uri ng kulam o barang. Kaya't ang ibang mangkukulam na gumagamit ng simpleng ritual at insekto ay hindi na makakayanan ang proteksyon na nakabalot sa isang politiko, maging mabuti man ito o masama. Ang ikatlo, ang mundo ng mga mambabarang. Ayon sa mga kwento-kwento sa baryo, hindi basta-basta tumatanggap ng kliyente ang mga mambabarang, lalo na kung target ay isang taong makapangyarihan. May kasabihang, ang sumpa ay bumabalik sa nagpadala kapag hindi kinaya ng target. Kaya ang mga mambabarang ay nag-iingat. Kapag nalaman nilang politiko ang patatamaan, lalo na kung may reputasyon na may malakas na proteksyon, madalas nilang tatanggihan ang trabaho.
May iba ring nagsasabi na ang mismong mga mambabarang at mangkukulam ay minsang nasa panig ng mga makapangyarihan dahil binabayaran din sila para magbigay ng proteksyon laban sa kapwa nila mangkukulam. Ikaapat, ang misteryo ng karma at kapalaran. May espiritual na paniniwala na ang mga taong ganid at tiwali ay hindi agad napaparusahan sa mundong ibabaw. Ang kulam at barang ay nakabatay sa pisikal at espiritual na enerhiya. Pero kung ang isang tao ay nakatali ang kapalaran sa kapangyarihan, baka hindi ito agad masira. Subalit sinasabi rin ng matatanda, ang hustisya ng tao ay nabibili. Pero ang hustisya ng langit ay hindi. Kaya't kahit pa makaiwas sila sa sumpa ng mga mangkukulam, hindi sila ligtas sa balik ng kanilang kasalanan. Halimbawa, sa sakit, pagkawasak ng pamilya, o kapahamakang darating sa oras na hindi nila inaasahan. Sa isang bayan sa Visayas, may kwento tungkol sa isang politikong matagal nang pinamumuhatan ng galit ng mga tao. Maraming beses na daw itong kinulam. May nag-alok ng mga uod at alupihan sa kanyang bahay. May naglagay ng dugo ng manok sa pintuan ng kanilang mansyon. Ngunit sa lahat ng pagkakataon, wala man lang nangyaring kakaiba sa kanya. Ang sabi ng mga matatanda, may isang matandang albularyo sa bundok, ang politikong ito, na binabayaran taon-taon para gawin siyang bakal laban sa lahat ng uri ng barang. Ngunit kalaunan, nang siya'y tumanda, bigla na lang bumagsak ang kanyang kalusugan. Nagkasakit nang hindi maipaliwanag ng mga doktor. Ang iba, nagsasabi na iyon na ang huling singil. Huling singil ng langit para sa kanya. Mas mabigat kaysa kahit anong kulam. Kaya masasabi natin na hindi dahil hindi tinatablan ng kulam ang mga politiko, sila ay ligtas na. Sa totoo lang, marami sa kanila ang may hawak ng mga anting-anting, proteksyon mula sa mga albularyo at malalakas na koneksyon sa espiritual.
Ngunit sa huli, walang kasamaan ang tuluyang nakakatakas sa hustisya. Maaaring hindi sa kamay ng mambabarang, kundi sa kamay ng kapalaran at ng Diyos mismo. Sa huli, maaaring hindi sila tinatablan ng kulam o barang dahil sa kanilang mga proteksyon, koneksyon o ritual na isinasagawa. Ngunit kahit ano pang kalasag ang meron sila, hindi nila kayang takasan ang tunay na hustisya. Sapagkat kapag dumating ang oras ng paniningil, hindi ito manggagaling sa mambabarang, kundi sa mismong kapalaran na hindi matatakasan.